A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maganda yung katanungan mo, no? Maganda yung katanungan. Ang katanungan is, ano ba ang haharapin mo kapag ka nasa Islam ka? Ito ba ay magiging katulad ng inyo o hindi? No. Well, hindi. Actually, ang naging problema lang kasi, aaralin mo lang talaga kasi yung mga dapat mong gawin dahil sa may edad ka na ngayon. Kunwari, halimbawa, 50 years old ka na, 40 years old ka na, nung tinanggap mo ang Islam, syempre hindi ka marunong magsala. Hindi mo alam kung paano yung pamamaraan ng sala. Ha? Aaralin mo talaga yon. Ano, maraming, maraming sistema, maraming pamamaraan. Pero kung pinanganak ka na Muslim ka, yun ang actually advantage ng mga Muslim eh. Yung anak nila, Muslim sila, yung anak nila sumusunod na lang. Ang nangyayari naman ngayon, kaya yung iba umaalis sa Islam, hindi man actually totally umaalis sa Islam. Ang nangyayari sa kanila, napapasarap sila sa buhay ng sistema ng kupar, katulad ng mga Christian. Halimbawa, yan, pasini-sini, painom-inom ng alak, pasyabu-syabu, barkada, kantahan, sayawan. Kaya akala ng mga iba, umalis na sila sa Islam. No, hindi. Hindi sila umalis sa Islam. Ano pa rin sila, nasa puso nila ang Allah kanila sinasamba. Nasa puso pa rin nila. Kaya lang yung style ng life, yung lifestyle nila, nagbabago. Dahil napapahalubilo sila sa sistema ng mga hindi Muslim. Katulad natin, mga kamusliman, ito sa Pilipinas ito. Hindi naman talaga tayo Kristiyano. Wala namang alak dito sa unang panahon. Wala naman ditong mandaraya. Wala naman ditong politiko. Wala naman lahat. Natuto lang tayong uminom ng alak, lahat ng mga bisyo, yung pumasok na yung Kristyanismo. Sa kanila kasi nagsimula yan eh. Oh, sa kanila nagsimula lahat yung mga pati mga bisyo-bisyo na yan. Sa kanila nagsimula yan. Sila nagpauso lahat yan, pati yung ano na, bayaan mo na yon. So, ibig ko sabihin, kung tinanggap mo ang Islam, aaralin mo talaga yon, hindi pwedeng hindi. Lalo na ngayon, kunwari, ngayon ka nagtumanggap, ano? Malapit na yung Ramadan. O, siyempre, alamin mo yun, paano ang simula ng fasting, paano ka magpa-fasting, bakit ka magpa-fasting, anong dahilan mo, bakit ka magpa-fasting, siyempre, alamin mo yun eh. Aralin mo talaga at wag na kayo mag-alala ngayon dahil marami na ring mga balik Islam, ika nga, no, mga balik Islam na katulad ko rin, na katulad mo, inshallah, pagdating ng panahon, mapapakinabangan ka rin, na nag-aaral talaga ng matagal na panahon sa Islam at talagang mga ano na sila, talagang kumbaga sabihin na natin na hindi na biro ang kanilang mga kaalaman kasi nakababad na sila ron eh. O isipin mo, 10 years, 15 years, 20 years na sila ron. So yun lang na yun ang ginagawa.
So what I mean to say, hindi na mahirap, marami na kasi rin ngayong nagtuturo. Hanggang sa pag namatay ka, hugasan ka ng bangkay, alamin mo yon, aaralin mo yon. Kaya merong kaming usapin ngayon, may mga ibang organization. Ngayon kasi, as of now, sa panahon natin ngayon, marami na ngayong mga organization, foundation, na nananawagan, o dito kayo sa samahan namin. At nang sa ganon, eh, may sistema sila, aaralin mo lang din yon at sila ay handang mag-assist sa iyo, ano man ang meron kailangan mo, para nang sa ganon, yung mga dumarating na mga katulad mo na mga baguhan, eh ma-assist, matutulungan kayo magturo ng pagsasala, paano magsala, paano mag-ablution, ano yung pamamaraan ng Islam. Dahan-dahan yon, hindi binibigla yon. Dahan-dahan actually. Basta importante, hanggat buhay ka pa, sabihin mo na sa sarili mo na talagang tinatanggap ko ang Allah, na siya lang ang aking sasambahin. At tinatanggap ko na si Jesus ay propeta, alipin ng Allah, at ang huling propeta si Prophet Muhammad, at ako'y handang sumunod kung ano man ang sinasabi ng Quran, sa kasulatan ng Quran at mga ahadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasabihin mo yon sa iyong sarili. Magsasaksi kung sino man yun nasa paligid mo kasama yung mga anghel, inshallah. So, what I mean to say, kasi magiging useless ang pagtanggap sa Islam kapag hindi ka magsasala. Ang importante kasi sa pagbabalik natin sa pamamaraan ng mga propeta, yun yung tinatawag na balik Islam. Bumabalik ka lang sa pamamaraan ng mga propeta. At siyempre, doon tayo sa pinakahuling propeta, si Prophet Muhammad. Inuulit ko ha, si Jesus, propeta pa rin. Hindi pa tapos ang kanyang prophethood. Babalik pa siya. O, so nagpatuloy noon, itong panahon natin, nung 640, kay Prophet Muhammad na tayo. No? At may kasulatan tayo at nakabaybay lahat kung ano yung dapat at hindi dapat gawin bilang isang mananampalataya. So, ibig ko sabihin, ang mahalaga talaga sa atin is magsala. Yes, ang pagsasala talaga ang pinakamahalaga. Yung sinasabi mong sumasaksi ka, yun ay kung ano, yun ay tinuturuan mo, sinasabihan mo sa sarili mo na ayoko na rito, dito ako sa tama. So, gagawin mo naman. So, kung inabutan ka ng kamatayan sa ganung pa sitwasyon, alhamdulillah, pero hindi ka pa mamatay, di ba? Oh. Ngayon, pasensya na po pala yung mga ibang nag-message sa akin at hindi ko na bibigyan ng ganitong mga paliwanag, no? Ito na may kakapraso lang din. Kung hindi ko kayo nabibigyan pansin kasi po, eh, marami po rin kasi akong ginagawa na At minsan nakakalimutan ko tsaka walang mood, minsan like that, no? Nagkataon lang ngayon kasi nagmamaneho ko, wala akong masabi, gusto ko lang magsalita na magsalita. So yung mga hindi ko nasabihan, andito ngayon, message nyo lang po ako pagka kailangan nyo ng sala. Meron tayong maganda yung memoryahin nyo yung sala, magmula sa Al-Fatiha hanggang sa Tashahud. Memoryahin nyo, tapos hanggat hindi pa kayo marunong magsala, pag nasa mosque kayo, talapit kayo sa mga marunong magsala, alam nyo magsasala siya, kalabitin nyo lang, tapos tatabi kayo sa kanya kung ano yung ginagawa niya, sumunod lang kayo na sumunod hanggang sa matuto kayo ng pagsasala. Huwag kayo magsasala na hindi kayo marunong. Pero yung dua, nari, magdudua kayo, yung dua yung ginagawa natin ng Kristiyano pa ako, yung Panginoon ko, o huwag ka Panginoon, kundi Allah, Ya Allah, gabayan niyo po ako, Ya Allah, patnubayan niyo po ako, Ya Allah, tulungan niyo po ako, meron akong problema, may sakit po yung anak ko. Hiningi niyo sa Allah, yun ang dua. So yung pagsasala naman, sasabay kayo doon sa mga marunong, hanggat di pa kayo marunong. For the meantime, hindi pa kayo marunong magsala, hihingi kayo sa akin, marami na ano, isesend ko sa inyo, kopyahin nyo na lang, and then yun ang memoryahin nyo lang. Pagka memoryado nyo na, meron ano yun, for the meantime din, na nagsasala kayo, makikita nyo naman yung pattern kung paano yung movement, yung galaw ng pagsasala. And then, malapit ng Ramadan, basta 4 o'clock in the morning, tapos na kayo kumain, no? Tapos na kayo kumain, maganda na kayo sa pagsasala na naman ng pajar. At kung marunong kayo na magsala na, halimbawa, marunong kayo magsala, no? Maganda yun, nag-aano kayo doon, nagtatahajud kayo doon, no? Nagsusuna kayo. Wala kasing ibang gawain ng kamusliman kung hindi magampanan mo yung limang sala. Ano, limang sala sa isang araw. Pero actually, hindi lang lima yon. Pero pabayaan mo na yon. Basta yun ang mahalaga. Hindi ka pwedeng tawaging isang mananampalataya o Muslim pagka hindi mo ginawa ang sala. Basta magsala ka lang, magsala ka lang. And then, kung ano man yung mga pagkukulang nyo, mga pagkakamali nyo, mga problema, wag mo nang pansinin yon. Walang magmamando sa iyo rito kung hindi yung lalapit ka lang sa isang mga ustads na mga pwede makatulong sa iyo para maturuan ka sarili mo kung ano ang dapat mong gawin. Ang mahirap, medyo may kahirapan dyan yung mga kababaihan eh. Ang mga kababaihan kasi maraming dapat tandaan. Marami kayong dapat tandaan, lalo na especially, na medyo mahirap yon para sa akin. No? Ewan ko lang kasi yung iba madali lang sa kanila. Yung pag-aabaya, pag-aabaya. As of now, hindi ko kayo matulungan patungkol sa abaya kasi simula nung nag-pandemic, wala na nagbibigay sa akin ng mga abaya. Before kasi, bago nag-pandemic, marami ako niyan, nanggagaling sa Singapore tsaka Malaysia. Eh simula nung nag-pandemic, tumigil na. So, pasensya na muna kayo sa mga kababayan, hindi ko kayo pwedeng matulungan sa parte niya, no? And then, basta yun lang muna maibibigay ko sa inyo yung sala. Okay? And then, yung oras noon, alamin nyo, punta kayo sa mosque, bumisita kayo, huwag kayo mahihiya, huwag kayo matatakot.
Siyempre mababaguhan kayo, no? Mababaguhan kayo. Basta wag na kayo mangunguros, no? Wag na kayo mangunguros. Pamahiin, yan, mga ganyan, mga hula-hula, alam mo na, kalimutan nyo na yan. Yung 5-6, wag kayong magpapautang, wag kayong uutang ng 5-6. Yun, number 1 yun. Yan ang mahalaga eh. Tapos sa mga kababaihan, wag kayong magpapabango. Huwag kayong malandi, alisin niyo yung kalandian. Huwag kayong magpapabango, huwag kayong titingin sa lalaki. Kakain kayo sa kanan, bago nyo gawin ang lahat ng mga bagay na sisimulan nyo, say Bismillah, Alhamdulillah. So, yun, doon lang muna kayo for the meantime. Yun ang mga basic. Tapos ngayon, doon sa mosque, magtatanong kayo doon sa mga ustads dyan. May maraming ustads dyan. Sir, wala ba kayo ritong seminar o whatever? O, pagka medyo dalawa na kayo, tatlo na kayo, gagawin ng mga imam dyan, tuturo kayo sa mga asawa nila o kaya mga babae marunong doon, o turuan nyo yan kasi gano'n, kasi ganyan. Yung everyday or every, even only one week, matuturuan kayo, magagaidan kayo ng mga kamusliman. And then, kung kinakailangan, may mga masisipag na mga kamusliman, mga musliman, mga babae, bibisitahin kayo sa bahay nyo niyan. Bibisitahin kayo para turuan kayo. Iba na ngayon ang mga kamusliman, iba na. Hindi na katulad dati na parang, kasi siyempre, marami pa, nananantya pa, sinatantya pa tayo ng mga yan eh. Kumbaga parang nakikiramdam pa sila na totoo ka ba o hindi ka totoo. Ngayon hindi na. Alam na nila na marami na talaga nagbabalik Islam. So alhamdulillah, nagtutulungan ng balik Islam ngayon at sa mga kamusliman. So inuulit ko, pasensya na po yung mga nanonood dyan na hindi ko nabigyan ng pagkakataon na magbigay ng kahit na konting paliwanag doon sa kung ano may mga katanungan ninyo. At ito na mga aking tip sa inyo. Ang tip ko lang is, kung message ko lang sa inyo, memoryahin nyo lang muna yung sala. And then, meron ako actually dito ang Tagalog na Quran, at sa bagay, tatatlo pa lang ito. As of now, meron ako mga pinangakuan dati dyan na kailangan ng Quran. Kung ano nyo ako, message nyo ulit ako. Alam ko naman na ikaw yung kasi pag lumabas na yung name mo sa messenger ko, makikita ko nag-usap tayo. So, bigyan nyo lang ako ng address nyo. Kung malapit lang kayo dito sa akin, sa Bacoor, o sa Maynila lang kayo, baka ihatid ko na lang, no? Pero pagka medyo malayo kayo, magpadala kayo, please lang, please. Kasi wala, medyo ano tayo ngayon, kumbaga parang kailangan natin ng konting ano, magpadala lang kayo kung magkakano ang bayad sa LBC. Alagay ko mga 300 to 300 to 350 lang yan eh. 300 to 350 lang yan. Para makarating sa inyo kung probinsya man kayo. Walang bayad yung Quran, wala. Ngayon, kung halimbawa, baka kasi makapunta ako dyan sa lugar ninyo, o di PPM nyo ako yung mga sinabihan ko dati. Yun lang muna ako ha, kasi nagda-drive ako. So pasensya na po kayo at hindi maganda yung ano ko, yung mga Tapos patigil-tigil pa yung ating ano, dahil ano lang ito eh, para kumbaga yung sa load-load lang. <laughs> Wala kasi ako sa bahay. So anyway, yun lamang po. And then, assalamualaikum. Pagka sinabi ako na assalamualaikum, wa alaikum wassalam. Pagre-response ka na wa alaikum wassalam, ganon. Okay? Huwag kayong magsasalita sa banyo. Huwag kayong kakanta, tigilan niyo na yung kanta-kanta. O tigilan niyo na yung pag-inom-inom ng alak. O, ganon, no? Siyempre, yung mga bisyo, di ba? Tsaka yung mga sugal-sugal, yung mga ganon, ano, tigilan niyo na yun. O, kumbaga. Pero huwag kayong mag-alala sa Islam. Wala po rito yung ititiwalag ka o wala ka na sa Islam. Ang pagkakawala ng Islam, pagkakawala ng pagiging Muslim mo sa Islam, yung umiinom ka ng alak, tsaka yung kumakain ka ng riba. Riba, haram na pagkain. Yan, nakakawala sa Islam yan. Pero, pwede mong ihingi ng, ano yan, ng kapatawaran, taubat, magtataubat ka. Magdadasal ka sa gabi, yung madaling araw, alauna, alas dos, yung magsala ka, humingi ka ng kapatawaran sa Allah, patatawarin ka naman ng Allah. Ganun lang yun, yun lang nakasimple noon, wala nang simple. Pero yung sasabihin mo na, alis ka na, wala ka na nga sa ganon, ganon, wala, hindi ganon ang Islam. At saka dito sa Islam, huwag kayo maniwala doon na kapag nag-Muslim ka tapos ayaw mo na, babalik ka ulit sa pagkakristiyanismo, eh papatayin ka. Huwag kayo maniwala doon. Sa unang panahon, maybe, pero walang nai-record sa ganung sitwasyon. Kung meron man, wala ako nabasa. Pero talaga nag-declare sila sa unang panahon. Pero walang nangyayari ngayon. Kung nari magmumuslim, papatayin ka ngayon. Paninira lang nila yan, pabayaan nyo na lang sila. Ganon talaga. Basta sumamba lang kayo sa Allah, magsala, pag-aralan nyo sala. Yun lang muna sa akin, ha? Kasi medyo parang long run tayo ngayon. Okay, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ganun lang yun. Okay? Okay, bye-bye. Thank you very much.